Gagala kami ngayon, mga inday, kasi malapit na matapos ang bakasyon ng mga bata. Sabado ngayon, tamang-tama ay day off ni Hapon, so kasama na natin ang ating Hapon. Hindi tanghali, hindi umaga, hindi gabi, basta hapon. Ang pupuntahan namin ay doon daw sa aquarium, day, kasi magpalamig, day, ba sa ulo. Hindi gud malaki-laki na aquarium, day, maliit-liit lang, day. Tapos ito naman siya, day, nagtaka siya, day, bakit daw ang dumi ng sasakyan, day? Bahala ka dyan maglinis. Hindi ako maglinis sakyanan, day, oy. Pagkatapos niya maglinis ng sakyanan, day, dahil nga marami siyang nganga doon sa sasakyan ko, ay siya ang maglinis. Pagkatapos ay dumaan na kami dito sa kainan ng mga mahilig lumamon, day. Tanghali na kasi yan, mga inday, so dapat talaga magkain-kain, day, eh, kasi may mga bata ba. At may i-share ako sa inyo, kahit saan kami magpunta, mapasakyanan man, mapaupuan, pinapauna talaga ako ni Hapon umupo, day. Kayo ba, mga inday, ganun din ba kayo, inday? Ang haba-haba ng hair ko, mga day. Pero ang iksi-iksi ng height ko, day. Mag-serious tayo, mga inday, pero totoo talaga, inday, kahit sa sasakyan, day, pagbubuksan ako niyan, day ba. Hindi lagi-lagi, pero noon talaga, day, lagi man akong pabuksan para man akong nakimay, day. So ito na yung kinakain namin, day, at ito lang sa akin itong gulay. Kaluoy po na ako, day, oy. Nahiya naman kasi ako sa kaharap ko, day, kung sino pa yung tikling, day, alangan naman kakain siya ng kukunti lang, day. So marami talaga. So nahiya man ako sa kanya, day. Ay, magsalad-salad lang tayo, day. Hindi ako nagjo-joke, day, nung mga araw na yan o panahon na yan, day, anong kumakain kami. Ayan lang talagang kinakain ko, day. Yung salad lang talaga, day. Kaya pagdating doon sa aquarium, day, nagutom ako, day. Gusto kong sugbain yung mga isda doon, day ba. Hindi ko rin alam, mga inday, kung bakit kasi ang bilis-bilis ko talagang lumubo, day. Hindi naman ako mahilig sa soft drink, sa mga chichirya. Ewan ko ba, day, oy. So fast forward, mga inday, nandito na tayo sa mga isda, day. Dalawin na natin ang ating mga isda dito, day. Maliit-liit lang naman to na aquarium, mga inday. Lagi na akong balik-balik dito, inday, kaya hindi na talaga ako nag-enjoy-enjoy, day ba. Pero dahil nga ay kailangan talagang ipasyal yung mga bata, day, wala na tayong magawa, day, kundi makisama sa kanila, day ba. Baliktad na daw ang panahon ngayon, day, tayo daw makisama sa ating anak, day, hindi katulad ng dati, day. Kung dati ay kailangan natin makisama sa ating mga magulang at kailangan sumusunod kung ano yung mga sinasabi nila, ay baliktad na daw ngayon, day, oy. Hindi naman siguro lahat, day, pero yun ang talagang napapansin ko, day. Ang laki ng pagbabago, mga day, no? Napansin ko ba, ang laki na talaga ng pagbabago sa kalibutan, day. Ay meron palang paboritong mga pagkain ko dito, day. Yang si Swaki. Ayan, day. Swaki ba yan, day? Ito naman yung hindi ko alam kung anong pangalan, balat. Tapos ito naman ay tuyom, day. At hindi ko talaga alam kung ano sa Tagalog yan, day.
Uuwi na kami, Inday, dadaan kami dito sa maiksi na tunnel, day. Ang linis talaga ng Japan, no? Ang ganda ng mga views. Hindi man lahat, pero halos ba. Hapon na kasi yan, mga Inday. Gusto ni Hapon na kumain na lang bago umuwi. Ang sabi ko, Pon, ayaw ko talaga ng kumain sa labas, Pon. Dahil nako, Pon, iniisip ko yung isda ni Yurika, Pon. Kaya sabi ko, kung gusto mo kumain sa labas, kayo na lang. Kaya ang nangyari, day, bumili na lang ng pagkain sa labas, day, oy, dahil ito talaga ang hinahanap-hanap ko, day ba.